Morning guys! Welcome to my vlog, Matt Gil Gonzaga Vlog. Dito po tayo sa kitchen. Tayo po ay magluto ng isda. Ito po guys, oh. Tingnan nyo. Yellow pin. Yellow pin. Yellow talaga yung ano niya. Yellow yung yellow pin. So, i-slice po natin ng tama lang para sa tropa. Pang-ulam. Pang-ulam ngayon. Ayan po guys, oh. Namili ko. 150 ang kilo. Ayan. Sobra din itong 200. Ayan. Masarap ihawin guys, pero sa pang-ulam, kung sa pangpulutan, masarap ito. <clears throat> Ayan o, bago pa guys, oh. Tignan nyo naman, oh. Oh, sariwa yan, sariwa. Ayan. Pulang-pula pang hasang yan. Pulang-pula pa yan. Ang sarap, puro pan, yellow pin yan. Masarap talaga. Napakasarap. Atin pong sasabawan. Ito, matang baka. Kanila matang baka yan. Malaki ang mata kaya matang baka. <laughs> Shout out nga pala sa lahat kong mga viewers, sa lahat ng mga supporter ko dyan. Salamat sa patuloy niyong pagsuporta yan. Salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking video. Tanggalan natin ng hasang. Ako'y naghubad kasi napakainit. Ayan, tanggalan natin ito. Tanggalan natin ng hasang.
Tapos ito, lutuin natin para ipakain sa aso. Shout out sa lahat ng kababayan ko dyan sa Isabela. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa aking mga relatives dyan, Gonzaga family, Malag family, Lumpan family, Kakip family. Ang lahat kong mga kaibigan dyan, shout out sa inyong lahat. Sa aking mga ate, kuya, shout out sa inyong lahat. Pamangkin, sa mga pamangkin ko dyan, shout out, shout out. 1, 2, 3, 4. Atin pukpukin para makan. Para ito madurog. Ayan po guys. Ang ganda ng laman guys, oh. Ayan ang laman. Ayan. Ayan guys, oh. Masarap sa bawan. 1, 2, Ito talaga, oh, presko.
Ito, muna lang ito.
Ah, salamat. 2, 4,
Ito, pang ano ito? Ito po, pang malata ano?
Oh, sir. Mineral yan. Oh, yung ano lang, yung
Hindi ko sa yan.
Yung pangsaing. Ay, yung isa lang yung ano, yung criminal.
Alin?
Yung isa.
Parehas.
Ah, parehas. Oh, yeah. Oh. Everything. Yung mga kaibigan ko dyan sa ibang bansa, shout out sa inyong lahat. Hindi ko na babanggitin mga pangalan nyo, napakarami nyo. Sa aking mga relatives dyan. <clears throat> Shout out sa